Nagsalita na si Kim Chiu sa umano'y dahilan ng hiwalayan nila ng ex na si Xian Lim sa vlog nila ni Doktora Vicki Belo. Panay O M G na nga lang si Kim at sinabing wala siyang idea tungkol naman sa bagong jowa umano ni Xian. Ayan mga friendship, diba?
Yes, oo.
Ikaw napanood mo rin, diba yung interview na yon?
Yes, napanood ko. Tapos sabi niya na parang ano, it was a mutual decision.
Mm.
Tapos sabi rin niya doon na may mga, ano eh, parang reading between the lines eh. Ano siya, hindi niya talaga tinutumbok kung ano eksakto eh. Very general.
Mm.
Pero pag matalino ka, ma, malalaman mo na sabi niyang gano'n na may mga bagay-bagay na hindi natin makontrol.
Correct, correct.
Oo.
Tama.
'Di ba? Na hindi na natin kayang kontrolin.
Oo.
Sabi niyang
Correct.
Oo.
gano'n.
Pero ah, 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 sa pagkakaalam ko lang din, parang meron din siyang tinutumbok na may hinihintay siya na mangyari na parang alam
Oo.
Oo.
natin kung ano, ano yun, di ba?
Oo, oo.
Na parang it's about time na sa susunod. Pero sa susunod, ayaw ko na ng mahabang relasyon, di ba?
Oo.
Na walang nangyayari eleven years,
Kasi five years, eleven years pala talaga.
Mm.
<clears throat> Coming from her, di ba, nasulat twelve years.
oo.
eleven years to be exact pala.
Correct. Parang, parang ang ibig sabihin, parang tinutumbok niya, kaya, oh, parang tinutubok niya, ayoko ng mahabang relasyon.
five years kay Gerald, eleven years kay ano.
Kailangan kahit ganito lang, eh, kasal na, parang yun ang ibig niya rin sabihin, eh, di ba?
Hindi, ang sinasabi niya, ang sinasabi niya parang ngayon na lang daw, pinagpapasa Diyos na lang daw.
Parang nasa right age na rin naman kasi.
It's written already kung ano daw yung magiging
Oo.
Ah, ah, totoo naman.
destiny mo, parang nakasulat na yun eh. Kasi oo, yun, yun ang sinasabi niya.
Correct naman, correct.
Parang ang Diyos na nakakaalam kung anong ating future, di ba?
Mm-mm.
Parang yun ang sinasabi ni Kim.
Oo.
Pero yung, pero naririnig daw niya, yung nalilink niya yung kay Xian, yung ano, film director, ay
Oo, pero wala siyang ideya, oo.
Hindi, producer.
film, film producer, di
Film producer, si
Oo.
ba?
Iris Lee, ah,
Oo.
Oo.
'di ba? Oo.
Di umano, ah.
Di umano, oo.
Oo, di umano. 'Di ba?
Dahil di naman inaamin na sila.
Correct. Sa dulo, 'di ba sinundot ni ano, ang- sinundot ni Doktora Vicki Belo si Paulo na single.
Ni Doktor Belo.
Ay,
Ah.
Oo, 'di ba parang sinasabi sabi tuloy sa mga comment section, ibig sabihin talagang single na na si Paulo dahil sinabi ng Doktora Belo, 'di ba?
oo.
Ah.
Oo.
Siyempre nagre-research naman yan bago magtanong.
Oo, magsalita.
Sabi niya, hindi ko alam, sabi niya.
Pero sabi niya, panoorin niyo na lang ang What's Wrong with Secretary Kim.
<laughs> Oo.
Bitin ang sagot, no?
Pero alam mo, feeling ko talaga
Oo.
Ako rin.
magkakaroon ng something si Paulo sa si Kim.
Ah.
Ramdam ko.
If both of them are single, walang ano eh, 'di ba?
Ako rin. Ah.
Masama.
Oo, walang masama.
Kumbaga walang, walang,
Basta walang masasaktan, it's okay.
Oo,
oo.
'Di
Ako
tama, di ba?
ba?
naniniwala ko papunta na doon. Sa tingin ko,
Oo.
Ganon?
nararamdaman ko, oh, yes o baka sila na.
Manghuhula ka ba? Sabi?
<laughs>
Oo, di ba?
<laughs> Oo.
Kim Pao.
Ay, grabe
Delulu
Oo,
yan, ah.
ka, sabi, delulu, sabi ng Paunin, delulu na naman kayong tatlo.
malay mo. Dilulu.
Oo.
Pero ako kasi, yung lolokohin ka ni ano,
<laughs>
<laughs> De <laughs>
ni Pepe, di ba si Pepe, yung nakaraan, niloko-loko, mag-asawa na yan, sabi ni Pepe.
Oo. Parang galawang mag-asawa, magjowa.
Oh, gaya mag-asawa.
Oo, ay nag-start na ha, nag-start na yung ano, 'di ba?
So, alam niya, at
What's wrong with
Oo.
napanood na natin,
Hoy,
Secretary Kim?
ang cute.
grabe, di ba? Nag-start kagabi.
Yes.
Parang ano raw, dung Halos hindi mapindot yung app
Ah,
Ay, ganon?
kasi nga sabay-sabay.
Oh.
Ibig sabihin, ang ganda-ganda ng ano, ng
Mm, review, ng
Review.
ng ng
feedback.
Maraming nanood.
response ang ang daming nanood, parang gano'n.
Oo.
At
Alam mo, anong oras ako nanood? Alauna ng madaling araw.
Ay, talaga?
Yung free version ako, ha?
free. Ah, ah.
Hmm.
Doon muna ako sa free version.
O di maraming commercial yon.
Oo, mala malaki yung commercial.
Ay,
So,
Sa free
talbog.
congratulations po sa View, sa A B S C B N, of course, kina Kim Pao.
version ako y- Oo. Successful.
Yan, successful po ang kanila.
Yes.
What's wrong with Secretary Kim?